Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong araw na to ay mag-update lang tayo sa ating mga sisiw na black australorp. Papakita ko sa inyo kung gaano na sila karami. Ayan po. Sisiw na black australorp. Ayan o. 14 po sila. Saka mayroon naman dito yung malaki-laki. Ayan sila oh. Oh, di ba? Ang laki-laki na nila, mga boss. Siyam po yan, siyam. At hindi lang yan mga boss. Mayroon pa tayong nakasalang doon sa ating incubator. Titingnan din natin yun ngayon lang. Tingnan natin ha. At saka mayroon pa palang itlog mga boss oh. Ayan oh. Ayan. Black australorp din yan. At saka mayroon pa dito mga boss. Ayan po oh. May kasamang native egg. Ayan oh. O, diba? Puntahan naman natin yung ating incubator. Tara, punta tayo. At ito naman po yung ating incubator mga boss. Titingnan natin dahil may nakasalang tayong 150 egg na itik. At saka mayroon din tayong nakasalang na native egg at saka egg na black australorp. Ito, tingnan na natin. Ayan. Ayan po ah. Ito palang sisi balot na ito mga boss ay 21 days na ngayon. Malapit na siyang maging sisiw. 7 days na lang ang kulang. Paparami kasi tayo ng sisiw na itik. Ito, babalik, halugin na natin. Dahan-dahanan na lang natin mga boss, baka babasag. Ukayon na to ba? Ukayon.
Saka, ito yung mga itik natin na native chicken at saka black australorp. O, di ba? Ang dami na. Yun na yun. Yeah. Balik na natin po, mga boss. Tapos na tayo nag-ukay. Umaga at hapon pala ang ano ko, tawag nito. Ukay ba? Ukay. Ganun. Para ang iba yung mabaliktad yung iba. Malapit na kasing pumisa to eh. Ngayong ano, next week. 7 days na lang ang kulang. Okay? So, parami tayo ng sisiw dahil konti na lang yung itik natin eh. Ang 30 pieces na lang yun. Lagi na rin silang nangingitlog. Kaya, hanggat nito na lang po, mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po!